Ito po, uh, magpapausok po tayo dahil sa marami ng mga insekto. Ito po yung mga tanim kong ampalaya. So may mga bunga na po siya. Ayan sa lalim. Ayan, may mga bunga na po. So kailangan natin magpausok. Sa mga ganitong oras po kasi mas marami ang mga insekto na dumadapo, kaya mas kailangan natin magpausok. Ayan, kung napapansin nyo, lumilipad na po yung mga insekto po. Ayan, may mga bunga na rin po siya. Halos lahat to. Mga unang bunga po to, kaso, kaso medyo mga maliliit pa po siya. So sa mga pangalawang bunga po, medyo malalaki na. Yung ginagawa ko po nung una ay tinatanggal ko po yung unang mga bunga doon sa ampalaya ko doon sa Masbate. So ngayon, ito po ay pang araw-araw lang na pangkonsumo. So di na natin kailangan tanggalin yung unang bunga. Ayan, may mga bunga po yan na nakatago. So maliliit lang po itong space na pinagtaniman ko. So sigurado na po may maulam tayo sa araw-araw na pangangailangan. Ito po, yun sa baba po may mga tanim din tayong mga kalabasa. Malapit na rin po mag, ayan, malapit na magbunga. So may mga bulaklak na siya. So mga after three days po siguro may mga bulaklak na to. So padaanan natin ang ating ayan, pusukan natin. Ayan po. Tsaka may mga pakwan din po tayong tanim. So doon, nagpausok din ako sa kabila. Salamat po sa panonood. God bless po.